Ang paggapang ay normal na paggalaw para sa labing-apat na taong gulang na batang ito. Gamit ang dalawang kamay at paa, ito ang paraan ng kanyang paglalakad. Ang Congenital Genu Recurvatum ay isang pambihirang karamdaman kung saan sa isandaang libong pinapanganak sa buong mundo, isang sanggol lamang ang tinatamaan nito. At ang isa sa mga ito ay nasa Calintaan, Occidental Mindoro. Patungo ako ngayon sa Barangay Malpalon, bayan ng Calintaan, Occidental Mindoro, para kilalanin ang isang natatanging bata. Sa layo ng lugar, halos papalubog na ang araw nang dumating kami sa aming destinasyon.
Oh, Inan, kumusta?
Okay lang po.
Tapos na klase?
Opo.
Si Inan ang sadya namin dito sa Occidental Mindoro.
Papunta sa klase tsaka pauwi sa bahay, ganun ka maglakad?
Opo.
Ah, di, di ba, ano, di ba masakit sa kamay o paa?
Hindi rin po.
Nasanay ka na.
Opo.
Pauwi ka na niyan.
Opo.
Gantong oras ka umuwi, gabi?
Hindi rin minsan po.
Minsan maaga-aga.
Oo.
Nakatirik ang bahay ni Inan sa bandang itaas ng isang burol, kaya naman dagdag pahirap ang yaot parito niya sa kanilang bahay.
Ilang minuto ka naglalakad?
Mga isang oras sa akin.
Nadatna namin ang ina ni Inan na si Nanay Laura.
Wala kayong kasama ni nanay mo dito? Inan, ngayon?
Wala po.
Ha?
Dalawa lang po kami.
Dalawa lang kayo ngayon?
Eh, si tatay mo, si kuya.
Wala sa si tatay.
May pinuntahan nga lang po siya.
Kami pinuntahan?
May pin...
May pinuntahan siya kasi.
Kanina pa kita tinitignan.
Imbes na umasa, si Inan pa mismo ang tumutulong sa kanyang mga magulang sa mga gawaing bahay.
Halika na, tulungan niyo kung tulungan niyo talaga.
Kaya ko po to.
Wow, sige, kaya daw.
Ayaw niya po magpatulong.
Okay, okay, okay.
Kaya niya po yan.
Ah, hindi siya nagpapatulong?
Kaya sabi niya po, kahit ganyan daw po siya, na yan ay diyan po ang binigay ng Diyos sa kanya, iyan po ang tatanggapin niya, kaya tutulong daw po siya ng gawain niya sa akin.
Hmm. Hmm.
O kaya, wag, tutu wag na, wag na ma, kawawa naman, kaya ko yan.
Oo.
Hmm, sabi niya, sisikapin kong kakayanin yan, sabi niya.
Kita mo yung pantalon mo, ang dumi, oh.
Dumi na nga po.
Normal yan, araw-araw, putik.
Opo, pero ako galaba po.
Ikaw rin naglalaba.
Opo.
Okay, game.
Ang init?
<laughs> Ayun, oh. Anong pangalan nitong batang to?
Joel po.
Si Joel?
Dahil dalawa lamang ang kanyang uniforme, kailangan na niyang labhan sa batalan ang kanyang isinuot ngayong araw na ito para matuyo agad kinabukasan. Habang naglalaba, nagkwento si Inan ng mga nagaganap sa buhay niya.
Hindi po. Di ako nahihirapan pero kung matukso ako, doon po ako nahihirapan, ay napapaiyak po ako. Kaya tukso po. Ay, kalabaw po yan. Huwag kayo maniwala dyan. Hindi yan tao.
Ganun pa man, pinipilit daw ni Inan na huwag maapektuhan ang kanyang pag-aaral.
Tapusin ko muna yung pag-aaral. Baka uh, mag-asawa, kasi pag nag-asawa po agad ako, kawawa yung maging anak ko. Magagapang din siya sa hirap. Ayoko magkatulad siya sa akin. Na ano, mahirap. Ma. Dito po sa balkon po. Dito po yung patulan ay.
Matapos maglaba, tutulong naman si Inan sa pagluluto ng kanilang hapunan.
Pumunta ako doon sa ano, loob ng gym, nagpaturo akong badminton. Chess na lang daw tuturo sa akin. Di punta ako kay Sir Dexter. Turuan niya ako bukas.
Matapos ang lahat ng mga gawaing bahay, dito lamang maisisingit ni Inan ang kanyang pag-aaral ng leksyon bilang paghahanda sa kanyang klase kinabukasan.
Kapag uh, araw na may pasok, maaga gumigising itong si Inan para maghanda na. Uh, ngayong araw na to, sasamahan ko siya sa maghapon para alamin kung paano siya kumikilos sa kanyang mundo.
Alas siyete pa ng umaga, ang oras ng pagpasok ni Inan. Pero alas kwatro pa lamang ng madaling araw, kailangan na niyang bumangon. Isang oras kasi ang inilalaan niya sa paglalakad patungo sa eskwelahan, bukod pa sa mga karagdagang gawaing bahay sa umaga.
Ang
Yung gawaing bahay, kayo ang nagtuturo kay Inan.
oh, paggawa ng bahay, ako nagtuturo kasi mahilig siyang bumun bumuntot sa akin.
Hmm.
Pag nakikita niya, Nay, tutulong ako. Sabi ko, baka di mo kaya, anak. Sisikapin kitang tulungan. Sabi niya. Hanggang lumaki ako, hanggang sa makapag-aral ako. Sabi niya, gusto kitang iahon sa ano kasi may matanda ka, nagkakaedad ka na.
Sa kabila ng tiwala at kumpiyansa ni Nanay Laura kay Inan, mayroon pa rin itong ilang mga pangamba sa tuwing lalabas ng bahay at papasok na ito sa kanyang eskwelahan.
Yung aso kasi dinadaanan dyan, kung di na siyang makagat eh. Akala ko ng aso.
Ah, may nadadaan ng aso.
Aso siya. Ang ginawa niya, upo daw siya bigla, dadakot siya, mara- batong bahang, ibinato niya. Ilan yung aso dyan? Sus, ako anak, sa raming aso na yan, baka karnihin ka dyan.
Mula ulo hanggang baywang, wala namang problema. Pero kung pagmamasdan mo na ang mula baywang hanggang talampakan ni Inan, dito makikita ang sanhi ng kanyang paggapang.
Ngayong umaga, sasamahan natin sa pagpasok itong si Inan para makita kung ano yung pinagdadaanan niya mula sa kanilang bahay patungo sa kanyang eskwelahan.
Dahil malapit nang mahuli sa klase si Inan, kinakailangan na naming magmadali. Pero sa bungad pa lamang, may nakita na kaming nakaambang posibleng maging problema. Katatapos lamang bumuhos ang ulan kaya malamig ang lupa sa mga palad ni Inan.
Yung semento baka mas mahapdi yan, no?
Ayun, sir.
Pagod ka na ba? Hindi pa?
Pagod na nga po.
Ha?
Pagod na.
Pagod na. Wala pa tayo sa kalahati o kalahati na ng eskwela.
Wala pa.
Uy. Pahinga. Pahinga muna. Ha?
Pagod na po kaya.
Pagod na, oh. Kakahapon, no? Dito ka nagpapahinga madalas?
Opo.
Papasok?
Hmm.
Hiningal ako sa'yo, ah. Ha?
Ano?
Tumatakbo ka ba karaniwan pag papasok o pag nagmamadali lang siguro?
Pag madali po, nagatakbo ko.
Sa pangkaraniwang tao, wala pang trenta minutos kung lalakarin ang eskwelahan. Pero sa kaso ni Inan, tumatagal ng isang oras. Kasama na rito ang pahinga. Naiisip ko rin kung bakit madali siyang mahapo. Bukod sa ngawit sa bandang ibaba ng kanyang likod, binubuhat niya kasi ang mahigit kalahati ng bigat ng kanyang katawan.
Nangawit ka na, Inan? Nangawit ka na, hindi pa?
Kung karamihan sa atin ay naglalakad ng nakatindig at hinihingal din kapag matagal nang naglalakad, paano pa kaya kung pagapang?
Ang kalbaryong ito ng paglalakad ni Inan sa eskwela ay paulit-ulit na nangyayari araw-araw, papasok at pauwi. Maswerte na lamang daw kung may maghahatid sa kanya sa eskwelahan na iaangkas naman siya sa bisikleta o motorsiklo.
Eto, hindi ba nangahabol tong asong to?
Hindi ba? Takot sa akin yan.
Ikalawang beses huminto ni Inan, ngayon naman sa gitna na ng kalye.
Pahinga lang ha, pahinga.
Ilang daang metro na lamang ang layo ng eskwelahan pero kailangan muling magpahinga ng bata. Mukhang hapong-hapo na ito. Sinabayan pa ng tumitinding sikat ng araw.
Kaya pa?
Kaya pa.
Hindi kayang sabayan ni Inan ang mga kaklase niya sa takbuhan pero matyaga naman daw siyang maglakad kahit mabagal.
Ayan ang gate.
Pinilit ni Inan na habulin ang oras pero ito pa rin ang kanyang nadatnan. Karamihan sa kanyang mga kaklase ay nasa labas na at tapos ng mag-flag raising ceremony. Nasa grade seven na si Inan at math ang paborito niyang subject.
Who can uh, give me an example or draw me, draw on the board an example of angle?
Bakit mo gusto ang math?
Maganda daw kasi yun. Kung marunong ka magsukat, natututunan mo.
Yes, but uh, that uh, type of
Hindi man kasama sa top ten si Inan, kapuri-puri naman daw ang ipinapakitang tiyaga at sipag nito sa pagpasok sa kanyang paaralan araw-araw.
sa kanyang academics performance din po ay hindi naman po siya nahuhuli sa klase. Nakaka, nakakapag-participate naman po siya sa mga discussion, sumasagot din, tumata- uh, tumataas ng kamay. At hindi man po, base sa kanyang mga grades po ngayong first quarter ay pasado, ano naman po siya, pasado po yung mga grades niya at Ano naman po, okay naman po yung grades niya. Subtract twelve hours, right? Okay, Lawrence, can you please subtract this?
Aktibo rin si Inan sa recitation.
Anong gagawin mo?
Pero sadyang may ilan na hindi nakakaunawa.
Ano mga panunukso? Paano ka tinutukso?
Kalabaw, baka, sabay-sabay nila yan. Unggoy,
Mm.
aso,
Mm.
sinabi nila.
Ano ginagawa mo pag tinutukso ka?
Talikuran ko lang sila.
Kung minsan lumalampas na sa salita ang pangungutya kay Inan, umaabot na sa pisikal. Isang kaklase ni Inan ang umano'y nanakit sa kanya.
Nagalit, sinipa ko.
Sinipa ka? Saan ka sinipa? Oo. An- an- ano nangyari sa'yo?
Di nag-unat po sa sakit.
Ha? Hindi ka nasugatan?
Wala po, nagbuko lang po.
Nagbukol? Tapos binabantaan ka pa raw? Natatakot ka ba sa kanya?
Wala pagtatakutan, hindi naman si, no, Lord para sa akin.
Dumating pangaraw sa puntong ang panunukso kay Inan ay nauuwi rin sa away.
Minsan, nagpunta ko sa school na pagalitan ko yung bata. Sinabi ko sa teacher, ba't gano'n ang ginawa sa kanya? Kung hin- ganyan ang kanyang ano ay pinapatulan nila, hindi naman sa kinukonsinti ko, sabi ko. Dahil ayokong gusto konsintihin yung mga maling gawain niya. Kaya huwag niyo na lang, ba't ka ako ginanon mo siya, sabi ko sa bata. Alam mo naman ganyan ka ako, bakit, bakit mo naman to inihian si Lawrence sa likod?
Sa pisikal na kaanyuan ni Inan, ano nga naman daw ang magagawa ng kanyang anak para malabanan ang ganitong pang-aapi? At hindi rin kaya isipin ni Nanay Laura na kapag nawala na sila sa mundo, may iwang mag-isa si Inan. Sa mismong eskwelahan ni na Inan, nakakuha naman siya ng kakampi, ang kanyang malapit na babaeng kaibigan na si Gladys.
Hindi kayo tinutukso pag magkasama kayo?
Ginapansin nga po kami.
Oo.
Pag magkasama rin po kami dalawa niyan, tapos pag nagkakwentuhan po.
Apat na buwan ng malapit na magkaibigan sina Gladys at Inan, halos hindi mapaghiwalay ang dalawa at laging magkasama.
Ang gaya pa.
Matagal ko na rin po nakla- nakita po yan, yung hindi pa po ako nagpasok dito.
Hmm.
Yung pag magadaan po siya sa bahay. Tapos magapunta po dito sa school.
Pag nakikita mo siyang ganun maglakad, anong, anong naiisip mo?
Opo.
Mm, kawa rin nga din po rin sa kanya.
Ah, naawa ka nung una. Hmm. Bakit ka naawa?
Nahihirapan rin din po kasi siya pag maglalakad ng ganun po, tito eh. Bye-bye.
Maliban kay Gladys, isa rin sa inspirasyon ni Inan ay ang sports. Sa kabila ng kondisyon ni Inan, mamamangha ka sa kagustuhan nitong laruin ang isang uri ng sports na gumagamit ng liksi sa paggalaw ng mga braso, binti at mga paa.
Unang-una po talaga natuwa po ako sa kanya kasi po napakagaling po ng bata. Tapos nakikita mo po sa kanyang sa kanya na yung, yung eagerness po niya, yung willingness niya para maglaro po ng badminton kahit po ganun yung kanyang sitwasyon.
Bukod kina Gladys at sa ibang guro ni Inan, isa sa mga gumagabay dito ay ang principal ng paaralan. Nito lamang Hulyo, pinost ni Sir Tejada sa YouTube ang video ni Inan sa kagustuhang matulungan ito.
Doc, ba't niyo naisip na i-post sa YouTube, sa internet yung uh, etong si Inan?
Uh, sir, kasi nung sa elementary pa siya, naawa ako sa kanya yung biyahe niya baga. Nasalubong ko siya, putik-putik ng kanyang dibdib. Tapos pagdating ng high school, sabi niya sa akin, "Dok, baka pwede mo naman akong matulungan." Saan? Na makalakad.
Mm.
So, nag-isip ako ng paraan.
Si Sir Tejada rin ang tumulong para mapa-x-ray ang tuhod ni Inan. Ngunit ngayon lamang nagkaroon ng pagkakataon na maipaliwanag ng maayos sa mga magulang nito kung ano talaga ang sakit ng bata.
Ayon kay Doctor Salcedo, sa nung pumunta kami doon, pina-x-ray si Lawrence. So, sabi ni Doc Salcedo ay yun daw yung consider ito na genu recurvatum. So, sa ibig sabihin po yung nanay, tatay yun sa Tagalog yun, yung baliktad yung mga buto.
Ibig sabihin,
Sa Amerika daw merong cases na ganyan na tatlong beses na inoperahan yan, na gumastos ng one hundred thousand dollar.
Halos mapanganga si Nanay Laura sa narinig na halaga.
Ipapalit sa piso.
Palit po di palit po din sa Philippine money po, magkano po ang
Po. Sab sabihin na lang forty-six pesos ang isang dolyar. Di ba po, sir?
Yung ilang buwan na nakabuan na malaking malaki-laki na po yun.
Hmm. Malaki po yun talaga.
million.
Milyon.
Yun.
Mga four point six million pesos po yun.
forty-six. Hmm.
Dahil general surgeon lamang ang tumingin kay Inan, kailangan pa siyang maipasuri sa isang espesyalista.
Kinabukasan, alas kwatro pa lamang ng umaga, sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng Calintaan, sinundo na ng ambulansya si Inan at ang kanyang pamilya. Dadalhin ang bata sa isang ospital sa Calapan, Mindoro upang suriin ng isang orthopedic surgeon. Dahil ito ang kauna-unahang makakabiyahe si Inan, hindi pa alam ng kanyang mga magulang kung kakayanin ng anak ang mahigit limang oras na biyahe. May lima hanggang anim na oras ang biyahe mula Calintaan patungong Calapan, Mindoro.
No. Excited ka na ma-check up?
Ito na siguro ang pinakamahabang biyahe ni Inan sa tanang buhay niya. Si Doctor Santiago Cruz, isang orthopedic surgeon, ang hinihintay ni Inan at ng kanyang mga magulang. Nagboluntaryo si Doctor Cruz na suriin si Inan ng libre.
Ay, uh, ta.
Okay po naman.
Taga-Calintaan kayo?
Opo, malpalin.
Tatanggalin mo yung pantalon mo para makita natin ang gusto. Ga ka na, ga. Tingnan natin. Sa likod wala kang diferensya?
Wala po.
Wala? Yan. Okay to. Alam mo, first time ko nakakita ng ganito. Baliktad ang ano. In thirty years, ha? Sige. Pa-x-ray natin ulit. Panibago, ha? Tamo, ano, kuha na. Normally, ito yung ating likod ng paa, eh, no? Pero sa kanya, nasa harap, oh. Nag-rotate ito. No?
Paano po?
Ah, okay. Dito, dito. Dito tayo, dito. Dito.
Po?
Dito, Lawrence, dito.
Ay.
Hindi. Limb deformities lang yun.
Ha? Ang nagturo sa kanya. O, ito, eleven years old ka. Ha?
Buti niya ano.
Ito, fourteen years old ka. Dapat ang tuhod mo na normal, ganyan, yan, yan. O, kita mo.
Ganyan ang pagkadugtong daw.
Oo. Tsaka, ganyan siya. O, pag kinunan siya, ganyan siya. So, nakarotate lang kasi siya, kaya hindi, hindi ganito.
At sa kabutihang palad, may pag-asa naman daw maging normal ang mga tuhod ni Inan. Pero kailangan pa siyang iluwas ng Maynila.
Merong mga pediatric surgeon na pwede nilang iayos ito. Sila ang magpa-plan kung ilang uh, stages kasi ang pag-oopera niyan. Hindi naman pwedeng isang harapan opera agad na magagawa niya.
Isang
So, stages ng operation ang ginagawa. Kaya kailangan magiging matyaga rin po kayo.
Habang naghahanap ng paraan para maipagamot si Inan, tuloy ang pag-ikot ng mundo ng bata.
Minsan po napunta ko na naawa ko sa sarili ko. Sabi, ba't ganito ako? Hindi ko naman to kasalanan. Eh sinabi sa nanay, kahit hindi mo kasalanan, walang may gusto dyan. Yan na ang binigay sa'yo ng Diyos, tanggapin mo na lang. Kasi alam ko po, kung mahirap po, kanatumba po, babangon na babangon po.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Jay Taruc at ito ang I-Witness.